Itong ginawa ng uh, mga opisyalis from the executive branch of government is a total uh, snub to as far as we're concerned. And uh, ito'y uh, tahasang pagbaliwala uh, sa doktrina ng checks and balances ng ating uh, gobyerno. Uh, kung ayaw na mag-attend ng hearing, ibig sabihin, ayaw na nilang magpapacheck sa atin na co-equal branch of government. So what will happen to this? Pag uh, tuluyang ganito ang mangyayari is, uh, I think we are now on the verge of a constitutional crisis kapag uh, tuluyan nilang i-snub yung ating imbitasyon. Wala na mangyari. Wala na respetuhan ito sa isang uh, kapwa co-equal branch of government. So, Madam Chair, uh, I would like to move that uh, we issue subpoena to to these uh, government officials to require their presence uh, in the next hearing. Kung uh, meron ka pang gaganaping hearing, dapat masubpoena ito sila para magka, magkaalaman. Klaruhin natin ito.
Ay. Maraming salamat, Senator uh, Ronald uh, De La Rosa. Actually, dalawa yung subpoena na pinapapirma ko sana kay S P Chiz. Isa para kay uh, Prosecutor Fadullon at ikalawa para sa head ng ating Air Force, si General Cordera. Pero yung uh, dalawa, eh, hindi ko pa natatanggap na pirmado. Ang uh, sinabi ni S P, uh, pinadala na daw niya sa legal ng Senado. Pero hanggang ngayon, wala pa rin tayong natatanggap.
Uh, follow up natin, Madam Chair, kasi alam mo, if, if this uh, situation is left uh, unchecked, ang mangyayari sa atin dito is uh, hayaan na lang natin na meron tayong Philippine National Police na patuloy na nilalabag yung ating mga ating konstitusyon at ang ating mga batas. Uh, hindi po maganda ito, Madam Chair. Kaya nag-exist yung uh, Senado, in particular, yung buong Kongreso, para meron tayong checks and balances. Hindi po pwede yung executive branch of government, uh, pabaya, hahayaan na lang natin na as uh, gagawa sila ng mga hakbang na labag sa ating konstitusyon. So we are here to check them. So, kung hindi sila magpapacheck, stop sila ng snub sa atin, then uh, Magkakaroon tayo ng constitutional crisis nito, Madam Chair.
Ah, sang-ayon po ako sa inyo at talagang ah, hindi tama itong pangkalahatang ah, sinasabi.
Thank you, Mister
Lahat na lang eh executive privilege, lahat na lang eh sub judice. Alam naman natin, hindi naman tayo ah, ah, lihis at ah, alam naman natin na napaklaro ng ah, Neri versus Senate, yung Ermita case, kaliwaliwanag, na kinakailangan na talagang ah, malapit sa Pangulo, ang impormasyon hindi makukuha sa iba, hindi naman ito ah, magiging panganib para sa lipunan, kaya't ah, paano po ito naging executive privilege? Alam na po natin yan at ah, hindi naman tayo nakikialam doon sa bagay-bagay na sinaloob ng ah, mga kaso at asunto sa Korte Suprema. Kaya ang ah, palagay ko, dadami po ang subpoena na hihilingin natin sa ating Senate President. Ah, marami na po kasi kung dadalawa lang yung na-absent dati, pagkarami-raming absent, nakikita natin tayo-tayo lang ang narito. Kaya nalulungkot po kami.